Ama naming nasa langit, kami ay lumalapit sa iyong trono ng biyaya. May pananabik na gaya ng bayan na uhaw sa ulan matapos ang tagtuyot. Isinusuko namin ang aming mga puso, mga sugat, mga dalahin sa iyong presensya na nagbibigay buhay at nagpapalaya. Hinihingi namin ngayon ang pagpapahid ng Espiritu na bumaba gaya ng hamog ng umaga, tahimik ngunit makapangyarihan. Pagkilos ng Espiritu Santo, abutin mo ang aming kalaliman at buhayin muli ang apoy ng pananampalataya na halos magliyab muli. Sa banal na araw na ito, tinatanggap namin ang diwa ng pagdalaw, isang banal na bisita, gaya ni Maria, na tagapagdala ng salita. Ikaw, O Diyos, ay muling dumarating sa gitna ng iyong bayan, bitbit ang mga pangakong hindi kailanman nabigo. Ang mga umiiyak ay iyong inaaliw, ang mga sugatan ay iyong ginagamot, at ang mga napariwara ay tinatawag mong muli sa tahanan. Ang iyong panawagan ay tahimik, ngunit hindi maaaring ipagwalang bahala, dahil sa bawat panalangin, ikaw ay sumasagot ng may pag-ibig. Panginoon, kami ay nananahimik sa harap mo ngayon, hindi bilang mga karapat-dapat, kundi bilang mga inabot ng biyaya. Hinihiling namin ang paggaling hindi lamang sa katawan, kundi sa kaluluwang pagod, sa diwang wasak, sa pusong basag. Sa pamamagitan ng sugat ni Kristo, kami ay pinagaling. Isaiah fifty-three four five. Itinaas mo ang aming kahihiyan at pinalitan ng kaluwalhatian. Sa krus, isinulat mo ang bagong simula, isang kabanata ng paglaya. Panginoon, buuin mo kaming muli ayon sa iyong wangis. Sa mga anak mong nawala ng direksyon, ngayon ay nagsasalita ka. Anak, bumalik ka sa akin, ako'y hindi nagbabago. Iyong katapatan ay hindi batay sa aming kabutihan, kundi sa iyong likas na pag-ibig, malalim, dakila at hindi matitinag. Ang iyong awa ay bago tuwing umaga, Lamentations three twenty-three. Kaya't kami ay bumabangon mula sa abo ng kahapon. Pinapalitan mo ang mga damit ng dalamhati ng kasuotan ng papuri, at ang hapis ng gabi ay tinutubos mo ng umagang may pag-asa. Diyos ng himala, ikaw ay kumikilos sa katahimikan, kahit di namin makita, ang iyong kamay ay gumagalaw. Binubuksan mo ang mga pinto na sinarhan ng mundo at binibigyan ng tinig ang mga inakalang walang halaga. Hindi pa huli ang lahat sa iyong kaharian. Walang sira na hindi mo kayang kumpunihin. Walang kasalanan na hindi mo kayang hugasan at walang panalangin na hindi mo dinirinig ng may malasakit.
Ngayong gabi, tinatawagan mo ang bayan mo. Maghanda kayo, sapagkat dumarating ako sa bagong paraan. Ang tinig ng tagapagpahayag ay muling naririnig sa ilang. Tuparin ninyo ang daan ng Panginoon. Panginoon, ilatag mo ang mga puso naming parang lambak. Iangat mo ang mga mababang loob at pakumbabain ang palalo. Ihanda mo kami para sa pagdalaw ng iyong kaluwalhatian, isang pagdalaw na may alab ng katotohanan at alab ng pag-ibig. Aming Ama, sa harap mo ay bumubuhos kami ng luha, hindi ng pagkatalo kundi ng pagtanggap sa iyong kapangyarihan. Isinusuko namin ang lahat ng aming iniingatang sugat at lihim dahil wala kang hindi nakikita at wala kang tinatalikuran. Ikaw ang Diyos ng pagtanggap ng panunumbalik na kahit ang alibughang anak ay iniiyakan, mo't niyayakap pabalik. O Ama, yakapin mo ang mga nawawala sa kanilang sarili at ibalik mo sila sa liwanag ng iyong pag-ibig na walang hanggan. Sa panahong ito, kami umaasa sa iyong espiritu na gaya ng naganap sa visitation ni Maria, na ang bitbit niya ay hindi lang salita, kundi ang buhay mismo, si Kristo sa kanyang sinapupunan, ang Diyos na nagkatawang tao. Tulungan mo kaming dalhin ang presensya na nagbabago, hindi lamang sa aming tahanan kundi sa bawat dako ng aming paglalakad. Gawin mo kaming mga sisidlang may dala ng langit sa lupa, mga daluyan ng kabutihan, habag at pananampalataya. Panginoon, sa iyong liwanag aming nakikita ang aming anino. Ngunit sa iyong liwanag din, aming nakikita ang aming bagong pagkatao. Ang dating kami ay ipinako na sa krus kasama ni Kristo. Galatians two twenty. At ang buhay na ngayon ay sa pananampalataya na nakaugat sa Kanya. Dalisayin mo ang aming mga mata upang makita ang mga makalangit at ang aming mga puso upang tumibok sa tibok ng iyong puso. Gawin mo kaming mga sulyap ng iyong kaharian na kahit sa gitna ng kadiliman, kami mga tanglaw ng pag-asa. O Diyos na may hawak ng mga panahon at pagkakataon, tinatawid mo kami mula sa desyerto patungong pangako. Hindi mo kami iniwan kahit kailan sa bawat sugat. Ikaw ang aming salve. Sa bawat tanong, ikaw ang sagot. Ang iyong tinig ay malumanay ngunit makapangyarihan, na kahit ang dagat ay tumitigil at ang bagyo ay lumuluhod. Kaya't ngayong gabi, iniaangat namin ang aming mga kamay bilang tanda ng pagsuko at pagtanggap ng iyong lakas o banal na espiritu. Ikaw ang hininga sa aming paghinga, ang apoy sa aming alab, ang ilaw sa aming dilim.
Bawat hakbang na walang gabay mo ay kalituhan lamang, ngunit sa iyo, may landas, may liwanag, may layunin. Pumasok ka, banal na liwanag sa mga pusong takot magmahal muli, pagkat sa pag-ibig mo walang takot. Ang ganap na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. One Juan four eighteen. Gisingin mo ang mga puso naming natutulog sa takot at pagdududa, at gawin mo kaming muling buhay sa layuning mula sa langit. Naririnig ng Diyos ang mga tinig ng mga ina sa gabi, ang panaghoy ng ama na hindi alam kung saan kukuha ng lakas. Naririnig niya ang buntong hininga ng kabataang nawawala ang direksyon at ang tahimik na iyak ng matanda sa kanyang pag-iisa. Hindi lingid sa kanya ang bawat piraso ng puso mong durog, at ngayon, sinasabi niya, "Ako ang Diyos na nagpapagaling sa iyong sugat," Exodo fifteen twenty-six. O bayan ng Diyos, tumindig ka, sapagkat ang araw ng kagalingan ay sumisikat na sa iyo. Ito ang panahon ng pagbubukas ng makalangit na pintuan, ng muling pagkakaayos ng mga nawasak na altar sa puso. Walang nananalangin na hindi pinapansin, walang panaghoy na hindi naabot ng kamay ng Diyos. Sa mga tagpong tila walang pagbabago, ay doon kanyang pinipino ang pananampalataya. Ang ating mga luha ay binibilang at iniingatan. Awit fifty-six eight. At sa tamang panahon, iyon ay magiging binhi ng kasaganaan. Ngayon ay ibinabalik ng Panginoon ang iyong pagkakakilanlan na matagal nang ninakaw ng kasinungalingan at pagkatalo. Ikaw ay hindi latak kundi anak, hindi alipin kundi tagapagmana. Roma one seventeen. Ang iyong pangalan ay inukit sa palad ng Diyos. Isaiah forty-nine sixteen. At kahit pa ang mundo'y limutin ka, siya'y hindi kailanman. Tumayo ka ngayon sa katotohanan ito na hindi mo kailangang pagtakpan ang iyong sugat dahil ang iyong sugat ay ang lugar ng kanyang kaluwalhatian. O kaluluwa, huwag kang matakot sa bagong simula dahil kahit ang mga tuyong buto ay pwedeng bumangon muli. Ezekiel thirty-seven to five. Ang Diyos na bumuhay sa patay ay siyang parehong kumikilos ngayon na nagsasabing, buhay ka hindi dahil sa iyong lakas kundi sa akin. Gawin mo kaming mga saksi ng muling pagkabuhay na hindi natatapos sa pagbangon kundi sa pagbabago ng layunin. Ang mga dating takas ay magiging mga tagapagtanggol ng pananampalataya at ang mga dating sugatan ay magiging manggagamot ng kaluluwa. Sa pangalan ni Hesus, sinasara namin ang mga pintuan ng pang-aalipin at binubuksan ang bintana ng malayang paghinga.
Hindi ka nakatali sa iyong nakaraan, sapagkat ang sinumang na kay Kristo ay bagong nilalang. Second Corinto chapter fifteen, seventeen. Ngayon, ang iyong kasaysayan ay muling isinusulat hindi ng tao, kundi ng Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa bawat pahina ng iyong buhay ay isinusulat niya ang kanyang kabutihan at layunin. Ama, isinusuko namin ang aming sariling pang-unawa at sa halip ay humahawak kami sa iyong karunungan na walang hanggan. Sa gitna ng ingay ng mundo, ang tinig mo ang nais naming marinig, isang tinig na nagsasabing, "Mahal kita, anak, mula sa simula. Ang iyong salita ang aming kalasag at tabak." Efeso six seventeen. Ang aming pag-asa sa dilim, ang aming gabay sa unos. Ngayon, sa iyong salita kami nananangan, hindi sa damdamin, kundi sa katotohanang walang pag-iiba. Kahit saan kami dalhin, Panginoon, huwag mo lang kaming alisin sa iyong presensya. Dahil kung naroroon ka, ang kaguluhan ay tumatahimik at ang kahit anong kapaligiran ay nagiging banal. Gawin mo kaming mga tagapagdala ng langit sa mga lansangan ng lupa, mga templo na hindi gawa sa bato, kundi sa Espiritu. Ang aming katawan ay templo ng banal na Espiritu. First Corinto six nineteen. Kaya linisin mo, sakupin mo at panahanan mo kami. Ngayon ay bumabagsak ang mga kadena ng pagdududa at bumabangon ang pananalig na may apoy ng panibagong pananaw. Ang iyong mga panalangin na tila walang sagot ay pinakikinggan at ang langit ay nagkukumpuni sa likod ng tabing. Magtiwala ka sapagkat ang Diyos ay hindi makakalimot, hindi siya natutulog o nagpapabaya. Awit one twenty-one, three Park. Ngayon ay ang araw ng kaligtasan, ng pagpapalaya, ng panibagong buhay. Tanggapin mo ito. Bayan ng Diyos, ikaw ay hindi lamang tagapakinig, kundi tagapagdala ng apoy na bumababa mula sa langit. Ikaw ay isinugo hindi lamang upang pagpalain, kundi upang maging pagpapala sa mga sugatan, sa mga naliligaw. Ang pag-ibig ni Kristo ang nagtutulak sa atin, Dion Corinto Christaus Partin, kaya't huwag tayong manahimik sa gitna ng kadiliman. Bitbit natin ang ilaw ng katotohanang hindi kayang talunin at ang pag-asa na hindi maaagaw ng kahit anong unos sama. Kami ay lumuluhod sa iyong harapan na may pusong puno ng pasasalamat. Sapagkat sa sandaling ito ikaw ay nagsalita, malinaw, buhay at banal.
Salamat sa iyong Espiritu Santo na siyang nagtipon sa amin dito, na hindi aksidente kundi panawagan mula sa langit ang pagtitipong ito. Walang lumapit ng walang dahilan at walang nanatili ng walang layunin. Ang bawat salita ay itinanim sa lupaing binungkal ng pananampalataya at ang ani nito'y aaniin sa panahon ng pangangailangan. O Diyos, ang iyong katapatan ay aming awit at pananggalang. Pinupuri ka namin, Ama, sa mga kaluluwang ginising mo muli, sa mga pusong pinahiran mo ng bagong langis ng pag-asa. Salamat sa kagalingang dumaloy, sa kapatawarang bumagsak tulad ng ulan, at sa bagong simula na isinilang sa gitna ng aming panalangin. Ang iyong salita ay hindi bumalik ng walang saysay, Isaiah fifty-five eleven, kundi tumama sa layunin, tumagos sa kaluluwa, at bumalot ng kapayapaan. Lahat ng ito'y hindi dahil kami karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay Diyos na tapat, mahabagin at walang hanggan. Sa lahat ng nanatili hanggang sa huling linya ng panalangin ito, ako'y lumuluhod kasama ninyo sa Espiritu at buong puso kong sinasabi, salamat, kapatid. Hindi mo ito nabasa o napanood lamang, tinanggap mo ito sa puso. Ikaw ay inakay ng Diyos sa banal na sandaling ito, at ngayon tinatakan ng langit ang iyong pananatili. Tandaan mo, may ginagawa ang Diyos sa likod ng katahimikan at ang oras mo ay papalapit na sa katuparan. Inaanyayahan ko kayong iwan ang inyong pangalan sa mga komento, hindi para sa pansariling layunin kundi para sa panalangin kolektibo. Bawat pangalan ay dadalhin sa trono ng biyaya at linggo-linggo ay may itataas sa espesyal na panalangin ng pamayanan. Pipiliin ng may malasakit ang ilan para sa mga tiyak na intersesyon, ngunit lahat, lahat ng maglalagak ng pangalan ay isasama sa panalangin. Ito ay hindi ritual, ito ay pananampalataya na may gawa, na naniniwalang kapag dalawang o higit pa ang nagkaisa, may langit na bumababa. Mateo ara nineteen twenty. Inaanyayahan din kita, kapatid, na mag-subscribe sa channel na ito. Isang tahanan ng salita, panalangin at presensya ng Diyos. I-click ang bell notification upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod na mensahe ng pananampalataya, panalangin at revelasyon. Ito'y higit pa sa nilalaman, ito'y isang kilusan ng Espiritu, isang munting altar sa gitna ng digital na mundo na ginagamit ng Diyos upang abutin ang mga kaluluwang nauuhaw at mga pusong nananabik sa langit na bumaba sa lupa. Huwag kang mapagod sa paglalakad kasama ang Diyos kahit pa tila tahimik ang langit at mabigat ang daan. Sa bawat hakbang ng pagtitiyaga, may pinto ng biyayang bumubukas. Sa bawat luha ng pananampalataya, may binhing itinatago ang langit. Ang mga umaasa sa Panginoon ay muling lalakas. Isaiah fifty thirty-one. Sila'y lilipad na gaya ng agila, hindi mapapagod sa pagtakbo at hindi manghihina sa paglakad. Ikaw ay bahagi ng isang bayan na pinili, isang sambahayang isinantabi para sa liwanag at katotohanan. Hindi ka iniwan ng Diyos at kailanmay hindi niya iiwan. Sa oras ng pangangailangan, siya ay Diyos na sumasaklolo. Sa oras ng kagalakan, siya ang ating awit. Magsama-sama tayo bilang isang katawan, isang tinig, isang panalangin, isang puso na patuloy na magsusumamo hanggang bumaba ang kaluwalhatian. At ngayon itinatayo ka ng Diyos mula sa alabok, binibigyan ka niya ng bagong diwa at layunin. Ang iyong dila ay gagamitin niya upang magpahayag, at ang iyong buhay ay magiging patotoo ng kanyang kabutihan. Maging matatag, huwag matakot sapagkat siya ang iyong lakas. Wala kang kailangang patunayan dahil sa mata ng Diyos, sapat na ang pagkakatalaga niya sa iyo. Ngayon, ikaw ay isinugo hindi lamang upang makinig, kundi upang kumilos. Maging ang mga tago mong panalangin ay narinig, at ngayon isa-isang binubuksan ng langit para sa mga iyon. Ang pananalig mo ay hindi mawawala sa walang kabuluhan, sapagkat ang Diyos ay Diyos ng gantimpala. Hebreo eleven, Ing. Lumakad ka sa liwanag ng kanyang pangako, maging daluyan ng pag-asa sa mga paligid mong nawalan. Sa iyo magsisimula ang pagbabago, at sa iyo makikita ang liwanag na matagal nang hinahanap ng mundo. Kaya ngayon, sa ngalan ni Hesus, aking itinataas ang panalangin na ang apoy ng Espiritu Santo ay patuloy na lumagablab sa iyong buhay, na ang bawat tanikala ng takot, kahihiyan at hadlang sa paglago ay winawasak ngayon sa pangalan ni Kristo. Walang gawa ng kaaway ang magtatagumpay laban sa iyo. Isaiah fifty-one seventeen. Itinalaga ka upang magtagumpay, hindi upang mabigo. Lumakad ka ngayon bilang anak ng liwanag at ipahayag mo na ang Diyos ay buhay, gumagawa at lumalaban para sa iyo. Amen.